Nako, stress na naman ako. Uy, nako. Iyasali iyo dormi. Ano namin kuha ito? Aras eh. Yan di ok na kusina. Pumunta ako sa kusina. Ngayon, pagkita ako, papasok na ako sa CR namin. No? Entry na CR. Hi! Bimboy seat. Bimboy seat kayo. Ay, may buwis dito. Hindi may kabesa. Di mi mio, hermana. No? Hermana, ay, naku doon may kabesa. Di bula nyo yung sali pa na eskwela. Yali kayo na kasa. Sine, dormi, di perta. Iyan, di... miya, ala, hindi yung prente de puerta de siyar. No? Kaya magkakiri ang sina. Yung prente onde kami para entra na si ala na yung miya. Kawal mo yung panibad yan. Ara, pinipantawat na yun. No? Benes pa tau le kai yeli ka tau yo no no ay pan le kai li ka tau yo ara ben consumido yo kai li ka mangale eh le ay li ka kali yo pan tau eh dia bikoy na porke ta mo mi ali no ako basi si mga mga ermanang sina mga ploho anda na si R ploho mia ploho mia na anda lang kay na si R ploho pa mia na basin era kamo mga ermanang kamo pone kamo makalo arinona na din yung kwarto hindi para hindi na kaman tama tama si tatan mga kamot ay banta eh di ay usa ka mo pampers mar bueno oh usa ka mo pampers ha ay nako pero so nasunod ha nako ay buoro